What's up? Uh, ka-expats. Uh, musta kayo dyan? So, medyo medyo tahimik na, normal na, balik na ng panahon, panahon ng mga tao. Okay. Okay kayo? Okay ba kayo dyan? Okay lang. So, pupunta tayo ngayon sa, ano, sa Winter Night Market. So, for how many days? Like couple of days, I didn't go there in uh, at Winter Night Market for some reason. So, lalabas muna tayo. So, ilan sa mga night market, walang ano, walang entertainment. Pero mga ano, music lang, they play the music. So, uh, so it won't die, you know, surrounds, you know, the night market. But no singing. Some of the night market are still performing like talent, like Got Talent, some, something like that. And some of the, it's um, only, only the playing music, so it won't die the night, night market. Uh, the still D J playing on, playing the music. So uh, that is it only. So still people going into the mar you know market, something like that. Vendors like that, they play something, uh, food, clothing, accessories, uh, et cetera. So um, para di mawala yung business, di ba? So kawawa naman ang tao, uupa sa night market, tapos ganoon na lang, mawala ka ng business, di ba? So kasi umuupa sila, umuupa sa night market. So kailangan mo na income, di ba? Iba, malakas, kilala na. Yan, mga Momoys, yan. Malakas yan, Momoys, kain tayo. Siyempre, merienda. Siyempre, yun ang mga, ano na, mga naunang mga vendors, yung mga. So yun, keep in touch na lang. So I'm going now to the Winter Night Market sa ating mga friends dito sa market. So wala akong update ngayon. So a uh, couple of days I visited some night market. So sa nanood ako ng ng uh, ng Got Talent. So isa sa ating mga uh, community, uh, Markang Pinoy, nanood tayo ng talent. So dito tayo sa Winter Night Market. So ito yung ano, yan. Mga tindahan dito sa Winter Night Market. So marami pa rin tao. So siyempre, hanggat may pera, bibili. Yan. Tsaka maganda pa ang panahon, kaya mga tao na parang nag-iikot-ikot. <sighs> So punta tayo sa ano, sa ating friends. So uh, Uh, sa ngayon hindi tayo nag-video ngayon kasi hindi tayo nagko-cooperate sa mga uh, events dahil nga sa hirap, medyo hirap tayo mag, mag-edit. Hello sir, kamusta?
Okay lang, sir.
Uh, kamusta? Shout out muna, shout out.
Shout out, geng geng.
Ay, ay, ano ba ano mo? Ito yung shop mo sir, ito yung shop mo sir.
Yan, sir.
Dito sa night market, yan.
Night market. Shout out nga pala ako sa mga ka-riders ko, mga scooter.
Ayan. Yan.
Lahat ng mama, oh, geng geng, safe ride.
Yan. <laughs> Sige, sige, sige.
Thank you, sir.
Ah. Siyempre, nating uh, kinatangkilik yung ano, ating mga kabayan. Support, support. Yung isa kong ano, yung isa kong account na ano siya, na restrict, restrict kasi nga yung sa phone ko gumagana yung account ng F B. Ngayon, dahil nagka-problema ng sa mga naunang araw, linggo, buwan, na aking laptop, tapos tinatry ko mabuksan uli. Ngayon, hindi ko siya naisip na synchronize ko agad siya. Yun, pinilit ko. Kaya yun, na-restrict na. Hingi siya ng password, hingi na hingi password. Kaya yun, medyo nahirap na ako makarecover. Kaya yun, wala na. So anyway, dito na tayo sa, ano, balik tayo dito sa Winter Night Market.
Hello.
Oh, good evening.
Good evening, everyone.
<laughs> Shout out. So ito yung mga tao ngayon, yan. Wala mo sa kanta ngayon. Kaya kung saan sila ngayon, yan. Tuloy pa rin, marami pa rin tao kumakain dito, di ba? Yan. Yeah. Hey, ah, this one, noodles, ah, Indomie. Ah, this uh, from Indonesia, Indomie. Just, oh, meron siyang mga papremyo. Ano man papremyo to? Yan. So, Indomie, Indomie at Night Market, sponsor yan. Sorry, man. So, hanapin natin yung ating mga kaibigan dito. So, ito yung bago nga nila, R T Resto and Grill. Yan! Siyempre. Yeah, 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 yeah. <laughs> Ah, siyempre, meron sila sa taas ngayon. Dati, isang floor lang ngayon, di ba? Taas na. Ah, oh no, siyempre, kailangan yan. Oh, aakyat na natin. Sabi niya, aakyat na natin. First time ko lang. Tignan mo pa ilaw-ilaw. Yun, oh. Para ka nasa, nasa bar. Kata dito, ha. Kita tayo mahulog dito. Ah, hulog. <laughs> Yan. Ayun. Ayun. May pwesto rito. Yan. Dito, may pwesto. Yan. Ah, ayos pala rito yung pwesto rito. Okay na rin. Diba? Assalamualaikum. Ya, masal khair. كيف الحال؟ يا طيب. <laughs> So dito makikita mo yung dito ang ano, uh, mga tao rito diyan sa baba. Yan. Buhay na buhay ang mga tao. Bagamat walang entertainment, but still people are enjoying, you know, having dinner. Ano. Yan, wala ngayon. Wala si Kuya Rico ngayon. So, yun lang mga update natin. Maraming salamat po. Enjoy. Enjoy your evening. Ingat po kayo lahat. Okay kayo. Good night.